Dami ko pang ihahanger. Pagbutihin mo pag-ahanger, ha? Ha? Pagbutihin mo pag-ahanger. O, tamo, di ba? Ang dami ko pang ihahanger. Galingan mo pag-ahanger, ha? Galit ka? Ah, good. Kala ko galit ka, eh. Maghugas naman ako ng mga plato. Sipag, grabe naman kasipagan niya. Oo. Oo, diba? Dami kong hugasan. Ayos mo paghugas, ha? Yung walang tira, ha? Lahat yan, lahat yan, hugasan mo, huwag ka na magtira. Tapos, banlawan mo muna bago mo sabunan. Tapos sabunan mo bago mo banlawan. Ganun, ha? Ayusin mo. Yan. Okay, good. Galit ka? Okay, good, good, good. Mabuting bata. Dapat ka tularan.